Hi everyone! <laughs> Ayan. For today's video guys, ayan. Welcome back to my channel pala. Ayan. And thank you, thank you so much. Ayan. For today's video guys, kakain kami ng aking alaga ng tanghalian. Ayan. Actually, kami lang yung kumakain ng tanghali. <laughs> Kasi yung, yung mga, yung pamilya nito, bihira lang kumakain ng kanin. So, <laughs> tingnan mo yung aking katawan guys. Diyos ko. Ang layo na sa katotohanan. Kain ng kain. So, so, so kasama ko yung aking alaga, si Pasaway. Hindi mapakali sa buhay. Hi guys daw. So, mega love shoutout everyone. So, kain na tayo guys. Ay, ito pa yung, ito pala yung ulam ko. <laughs> Kasi ito siya, ito siya. Ito pala siya guys. Ayan siya. Ano siya? Para siyang ano, sa Pilipinas, sari-sari. May talong, may patatas, may bell pepper. Ayan. Ha? Ah. Ano? So, tapos, may burger. Hala, ba't ganun? Tapos, may burger siya guys. Tapos, nagprito ako ng talong. Yung ulam namin. Tapos, ito. Meron kaming sausawan. Ayan. Tuyo with kamatis. Mm. Thank you for watching guys.
Salamat.
Wala lang ako salamat.
Salamat.
Hmm.
Oh,
Actually, okay lang naman sa amo ko na ano na kumakain kami tanghali kasi sa amo ko naman to. Wala lang to guys, ako magda-diet ako. <laughs> Magda-diet pa. Ikaw, seryoso. Ano naman. Ngayon guys, konti-konti na lang yung kinakain. Because B H. Diba?
Oo. Oh. Oh. Oh.
Mm. Yummy. May talong. Hmm? Ito? Hmm? Matigas na yung ano? Yung balat niya. Hmm.
Dua.
Ito lang yung ano. Ito yung pagkain nila kan-, dun sa baba.
Oo.
Burger yung kinakain nila kanina, oh, ngayon. Ako nagsaing ako.
Mm.
Actually guys, hindi namin ito mauubos. Kalahati lang. Tapos, mamaya namang merienda, kakainin namin ulit to. Push. Taba ko na. <laughs> Ang taba na ni Christine P H. Ang layo na. Ang timbang ko na ngayon is kuan. sixty? sixty. Noong unang pagdating ko dito, ang timbang ko is fifty-one. Ay, fifty-one ba? fifty-two. Ang edad ko nun, ang edad ko noon, two thousand eighteen ako dito eh. Ang edad ko noon, I think, twenty-six, twenty-six ata yun. Mm-mm. twenty-six. Tapos, fifty-one, fifty-two ata yung, ano ko, yung timbang ko. Tapos, year, year. <laughs> Naging fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight. <laughs> Hanggang sa next sixty. So, kinokontrol ko na guys kasi syempre, patanda na tayo. Old age na. So, pinimaintain ko yung akin, aking timbang, sixty. Okay lang naman kasi ganun talaga ang buhay ng tao. Kaysa naman sa wala kang makain, di ba? Kaya, kaysa wala ka na makain, kain ka. Abo di ako. Kailan na. Siyang maligo ka. Pagkatapos natin kumain, maligo ka. Paliguin ko siya kasi papagupitan ko din siya ng buhok kasi medyo mahaba na yung buhok niya. Kailangan din siyang gupitin. Gupitan ng buhok.
Diba? Kanina, naligo ako. So, ganito yung buhok ko kasi nga, nag-ano, nag-ano ako eh, nag, naghihijab ako. So, kailangan ng buhok na yan. Kaya basa pa nga yan eh. Mamaya ko na, i-blower ko naman siya. Kakit lang namin. Kaya, alhamdulillah, busog na ako kasi. Ngayon kasi ano eh, pag, pag pagod ka sa trabaho, parang mabilis ka na lang mabusog. Kaya nga, nagme-maintain ako ng timbang ko, sixty. Bumababa siya, fifty-nine, fifty-eight, pero hanggang sixty lang siya. Hanggang sixty lang yung ano, ngayon. Nanonood siya ng YouTube. Hmm. Hmm.
Whoa.
Alam kung bakit ano, tumaba ako, di dahil sa pagkain. I mean, oo, ganun, pero pag tapos ko kasing kumain, minsan, maya-maya, nakahiga ako, tapos nakakatulog na ako, guys.
Boo.
Yun, kaya ako tumataba. Natulog kong tanghali. <clears throat> Buti nga, hindi lumalaki yung bilbil ko. Nag-steady lang yung bilbil ko, guys. <laughs> Hindi siya lumalaki na masyado. Hmm. Ano burger mo? Hmm? Talong. Hmm.
Boo. Whoa. What?
Hmm. Grabe ang taba ko na guys, oh. <laughs> Ha? Gusto? Ha? Mm. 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 Wala na, busog na ako. Ito, yung kanin namin. Kunti lang nabawas. Kasi kalahati nito guys. Mamaya. Mm. Mm. Huli. Huli na. Mas, mas bet ko pa yung ano eh, kamatis. Mm. Mm. Huli, bas kida. Alhamdulillah. Dalawang subo na lang oh. Tagal niyang kumain kasi. Nanonood ng YouTube. Habibi. Kalas? La. Yan.
Magluluha ka na naman. Special kasi itong alaga ko, guys. Wala siyang pakialam, nagluha yung mata niya. Talaga nagluluha yung mata niya. Yan na, siya, ano na, magpaalam na tayo dito sa ano, ating vlog. Magsabi ka ng bye-bye guys. Gano'n. Bye guys. Hello, paswahid.
Mm.
Ayan. That's it for today's video, guys. Ayan, konti na lang, mamaya pa to namin mga ano, uh, panggabi niya, panghapunan niya. So, meron pa kaming ulam na tira, so mamaya naman. So, that is for today's video, guys. Thank you for watching. Mwah!